Hapon sa inyong lahat dahil hapon na ngayong uh, araw ng linggo mga kapaps, diba? Gaya ng sinabi ko sa inyo pala, uh, magra-rides kami ngayon ni uh, Masha and um, kasama ko yung uh, iilan sa K R C P kasi yung iba hindi nakasama mga kapaps, gawa nga ng may mga biglaang lakad. So ayan, nakaready na yung ating mga dadalhin. Uh, nandito na yung ibang gamit ko sa uh, top box. Tapos ito yung tent na hiniram namin. Ayan, maraming salamat kay uh, tita sa pagpapahiram ng tent. So ayun mga kapaps, samahan nyo kami ngayon, no, ni Masha sa aming uh, kauna-unahang rides ngayong uh, taon ng twenty twenty-three. Sana panoorin niyo ito mga kapaps. Eh. Sana suportahan nyo kami ni Masha sa aming magiging mga travel. Yung mga sinasabi ko sa inyo mga kapaps na ng mga nakaraan. Uh, gusto ko kasing mag-travel, no, yung mga hindi ko napupuntahan. Dito lang sa ano, dito lang sa Pilipinas. Nakasama ko si Masha. Mga kapaps, natawagan ko naman na kanina si Masha. Ayan, nakaready naman na siya. So tayo naman ngayon ang pupunta sa kanya. And bumili na rin pala ako ng saging sakali lang magutom kami. So yung pupuntahan namin ngayon mga kapaps is sa parting Rizal. So first time ko makapunta doon, syempre pati si Masha. And natutuwa rin ako na kahit paano natuloy kami ngayon. And mag-overnight kami doon, kaya yan medyo marami yung uh, dala-dala natin mga kapaps. So tara, punta na natin si Masha para dumiretso na rin tayo sa kasamahan naming iba. Let's go mga kapaps. So pray muna tayo before the rides. Thank you Lord, gabayan niyo po kami. So ngayong araw mga kapaps ay linggo. Uh, pinili namin ng linggo para walang traffic, para ma-enjoy namin yung uh, bawat madadaanan namin, no? And nagpalit na rin ako ng visor pala. Uh, hindi tayo kita pag naka-close to, no? Para hindi masyado mainit kasi alas dos pa lang ngayon. Medyo mainit-init pa. Kaya ayan, pinalitan ko na rin yung ating visor. Uh, napansin ko lang medyo makulimlim doon part. Sana nga hindi, <laughs> hindi umulan, no? Kasi ang pangit naman pag uh, mag-rides na umuulan. Ah, hassle. Although mayroon naman akong kapote na dala, dalawa para sa amin ni Miss Masha if ever lang. Mas maigi na kasi yung sigurado, 'di ba, pag magra-rides. Lalo na't medyo malayo-layo din to.
Ah, natutuwa ako kasi syempre diba magra-rides tayo ngayong uh, taon and kasama ko si Miss Masha, diba? And nagagandahan nito mga kapaps, alam nyo ba kung bakit? Overnight kami doon. Kaya may mga dala kaming tent, no? Para dalawa kasi yung tent na pinahiram sa akin ni tita. Salamat tita. Eh, di ko alam basta kung ano magiging setup namin doon mamaya. Bibili na rin kami ng mga makakain doon sa madadaanan namin para hindi na rin kami ano, uh, hindi na rin kami dito maraming dadalhin kumbaga doon na. Sabi naman ni Joseph, yung kasama natin kay R C P, no, na may mga mabibilhan naman doon. Alright mga paps, nandito na tayo kina Masha. Ang ganda ng suot mo ngayon ah. Ha? Ganda-ganda mo ngayon ah. Saan ang lakad?
Ewan, saan ba tayo pupunta?
Ah, hindi, joke lang sa rides. Ito yung mga dala mo?
Oo.
Okay, sige. Yung helmet mo, ayos na yan.
Okay na.
Alright, ang ganda ng gloves mo.
Siyempre.
Okay, syempre para safety ka, di ba? Goods yan, sinunod mo yung mga sinabi ko, di ba? Ano, okay ka na? Okay, sige. Ayusin ko lang yung intercom ha. Ka na?
Okey.
Yep, nito ang pagsuot niya na. Ano, lock mo na lang para safety, di ba?
Okey na.
Yan, may nakikita ka pa ba?
Oo.
Nakikita mo pa ba ako?
Oo naman.
Very good.
<laughs>
So ayan, bali unang rides natin to ngayong twenty twenty-three, no?
Oo.
Masaya ka ba?
Oo naman.
Siyempre, overnight tayo dun eh.
<laughs>
<laughs> Let's go. Ay, magpapagas muna pala tayo para sigurado na.
Pwede ba dito 'to?
Saan?
Dito na lang?
Dito na lang sa harap.
Hi.
Hi ka naman sa kanila.
Hi!
So ayun mga paps, samahan nyo na kami ni Masha. Kasama ko na siya ngayon. So didiretso na muna tayo ngayon sa mga kasama namin. Doon kasi yung uh, meet up namin para sabay-sabay kami. Sana naman ready na rin sila, di ba? So update ko kayo mamaya mga kapaps pag nandun na kami sa kasama namin. Tara, tara. So ayun mga kapaps, nandito na kami sa kahabaan ng C six. And kasama ko na si Joe Marie, ayan nasa unahan. And nandito natin sa likod si paring Tomas. E R C P group natin mga kapaps. Yung iba kasi hindi nakasama. Okay ka lang dyan?
Okey lang.
Okay. So ngayon pupunta kami dito sa Shell na nandito kasi yung ibang kasama namin na nauna na. Malapit kasi sila dito. Kaya i-meet up natin din sila and diretso na kami doon sa destination namin mga kapaps. So samahan nyo lang kami and sana mag-enjoy kayo sa mga gagawin namin doon. Parang ang dami natin gagawin, no?
<laughs>
Ah, syempre, ah, masaya ako dahil overnight to eh. Kasama kita na matagal, di ba? Parang hindi masaya.
Masaya.
Ah, masaya ba? <laughs>
Excited ka ba?
Oo naman, excited. Hindi na nga ako nakatulog kagabi, kakaisip eh kung, kung ano mga gagawin doon.
Ano bang gagawin natin?
Marami, marami tayong gagawin doon. Syempre, may, da may dala tayong tent eh. Camping. Basta abangan nyo na lang mga kapaps yung mga gagawin namin. So, samahan nyo lang kami. Medyo malayo-layo pa yung biyahe namin pero i-enjoy lang muna natin.
Tara na.
Alright. So ayun, nandito na kami mga kapaps sa aming kasama. Mga kapaps, si Masha nakapa kasi siya ng langis <laughs> doon sa gasolina kanina, kaya medyo madulas daw. Ayun, sabi ko iapak niya dyan sa ano. Okay na? Ayan, ito si paring Tomas. Siyempre, yung ating uh, K R C P group. Brother, ayan. Tapos ito si Jomari. Jomari Mabugat. Ayan. And si paring Edwin.
May booking.
Ayan. Ito naman si paring Joseph and kanyang partner.
<laughs>
Alright, so ayan, kompleto na kami mga kapaps. Ano? Game na? Okay, sige, tara.
There you go. Baby, está gustosa a mi lado. Sabrosa y tan dulce como un mango. Una chica de Bahía con milagros. Gatita bien caro. Lava ela. Brasilera canta a capela. Dime en portugués todo lo que quieras. Yo te llego en cualquier manera. Semi-automatic. Shoot my shot in verse until I had it. Fuck a drama, she was cinematic. Speak to me in tongues like a fanatic. Yeah, she a fan of me. Gusta bien caro. En un Ferrari.
Ayan mga kapaps, sinabot na kami ng uh, dilim. Almost one hour no, yung binahe natin.
Oo.
Grabe, pero sulit mga kapaps, nakita namin yung windmill oh. Sarap. Nagutom na talaga ako. Kasi hindi kami nag-lunch kanina. Eh, alas dos ata tayo bumiyahe no. Okay lang, nandito na kami. Ayan oh. Ang laki. Grabe.
<chuckles>
Woo! Excited ka na?
Oo naman.
Grabe. Ganda dito mga kapaps. Oh. First time to. And uh, first ride namin ni Masha ngayong uh, twenty twenty-three. Very nice. Sarap na hangin dito. Yan, dumaan kami kanina doon mga kapaps kasi namili kami ng mga makakain. Wow. Woo! Bro, nasa iyo yung remote. Na number three sana natin eh. Kanan, kanan. Yan, yan yung mga kasama natin mga kapaps. K R C P lang malakas. Woo! Isipin nyo, nakaabot na tayo dito. Ayun, oh. Wow, ang lakas. Ganda. Yan, yan yung tropa ni Tomas dito.
Ay, mayroong sasakyan doon sa may kanto.
Hello po.
Ayan, syempre selfie muna kami ni Masha.
Alright, we're here mga kapaps. Wow, ang saya naman dito. <laughs> Di pa kami nakakarating sa aming uh, eksaktong ano eh. Masaya na eh, no? Kasi ramdam ko.
<laughs>
Woo! Saya.
Alright, so ayan, nandito na tayo mga kapaps. Hi, touchdown!
Aray.
Ayun mga paps, nakarating na kami rito, no? Ayan si Joe Marie and si Pawi, yung ating mga tropa. And nakikita nyo, napakalapit lang namin dyan sa windmill, no? Napakalamig ng hangin dito. Ang sarap.
Hi.
Um, okay lang.
Ano, kumusta ang biyahe? Okay naman. Mukhang di ka ma, ano ah. Kanina ka pa nakatanaw doon sa windmill na yun ah. Masaya ka naman.
Okay naman.
Eh mga paps, bali, doon kami mamaya magtatayo ng tent.
Ayan, shoutout sa inyo, uh, mga kasama natin, si Boss Edwin, si Boss Joseph. Uh, kumusta naman ang biyahe natin papunta rito?
Okay naman, okay naman.
Okay naman. Sarap, di ba?
All good. Sarap!
Oo. So yun mga kapaps, bali nagre-ready na kami para sa kakainin namin.
Yun mga paps, ipakilala ko pala sa inyo, no, si Paring Tomas, ang aming uh, malakas na kasama. Siya yung may contact dito sa Pililla kung bakit kami nandito ngayon, alright. And siya naman si Ma'am Mel, ang uh, commander ni Boss Joseph. Ayun.
So mamaya mga kapaps, magtitin kami doon banda. Doon kayo mag, uh, magre-ready. Sa ngayon, inayos na namin yung aming makakain. Yan si Lolo yung ating uh, contact dito sa ano, uh, Pililla.
So ito na nga mga paps, no, prinito na yung uh, manok na uulamin namin ngayon. Ayan, and ito rin si Masha, naghiwa uh, siya para sa mga iihawin naming hotdog. Let's go mga kapaps. So ito na nga mga kapaps ko, no, ang inaabangan ng lahat, ang kumain. <laughs> Siyempre nagutom kami rito mga kapaps, kaya medyo seryoso ang lahat dahil uh, nag-ihaw, nagluto pa, ayan, at nag-ayos ng mga dala namin para mamaya sa gagawing tent. So simple lang mga kapaps, no, yung ginawa namin dito. Ayan, masaya kami kahit uh, hindi man buo yung uh, K R C P group namin na nakasama. Eh, naintindihan naman namin, pero sana lahat uh, sa susunod makasama para masaya. Masaya pag marami mga kapaps. So yan na nga, uh, kumakain na kami. And then after nito mga kapaps, maglalatag na kami ng uh, tent kung saan kami matutulog and uh, magkikwentuhan. And mayroon din kaming baong dyang uh, kunting inumin para sa pagsasalo-salo mamaya mga kapaps. At syempre mga kapaps, ako masaya ako, diba? Kasi uh, natuloy yung rides namin and hindi lang yun, syempre nakasama ko si Masha. Ayan, matagal na oras na magkakasama kami rito ngayon mga kapaps. So susulitin na namin to. Ayan, samahan niyo muna kami kumain and mamaya maglalatag na kami ng tent. Subo muna ng hotdog. Ayan. Yun, oh. Alright, so yun mga kapaps, bali tapos na kami kumain, no. Nandun na sila sa baba, kinuha na namin yung mga gamit namin, no, yung bubuuin namin mga tent. So all goods kasi nabusog na kami. At uh, masaya, masaya ito mga kapaps dahil first time din namin. Ito yung unang rides namin, no. Masaya ako dahil uh, natupad yung uh, ano lang dati na mga rides kami. Punta na natin sila mga kapaps, nandun sila nag-ayos ng uh, tent. Let's go!
Ayan mga kapaps, bali dito inaayos na namin yung uh, mga tent na bubuuin namin. Ayan, makita niyo man ang ganda, di ba? Sobrang lamig dito mga kapaps.
Sobrang lamig. Buti na lang nag-jacket ako.
Ang lamig dito. Kaya nga eh.
Hindi, may kaya ka pala ako. Char.
Oo naman.
<laughs>
<laughs>
Ayun, napakilig na naman tayo doon sa sinabi ni Masha. So ito mga kapaps, bali nag-sindi uh, kami rito, no? Nag-bonfire din kami. Hindi nga lang siya masyadong malakas kasi wala kaming panggatong awit, di ba?
Pre, tingnan mo naman, ah, basta inaalaga tayo mga kasama natin, mabait tayo sa kapwa natin.
Oo.
Tingnan mo naman yung pagkakagawa.
Kaya nga yun. Ganda, di ba?
Bawal, bawal lang umungol, tabi-tabi. Ay, sorry. <laughs> Sorry, sorry.
So andun yung ating kasamahan mga paps, sila Joe Marie tapos si Pawin, ang nating uh, napakapogi.
Pinaka-pogi ng foursome.
Kaso walang kasama ngayon, walang kayakap, no. <laughs> And shout out din kay Boss Pawe, ayan.
Wala rin kasama.
Guys. Oh.
Wala kasama kasi nasa probinsya.
Ah, nasa probinsya ba?
Yeah!
Nice. Isa, dalawa, tatlo, bali apat natin yung ginawa namin. Ayan, so shout out sa mga tropang K R C P natin. Si Boss Edwin Ilaw. Ilawan natin kasi. Oh, di ba? At heto na mga kapaps, no, after namin matapos yung mga tent, ayan, nagsalo-salo na kami. May konting inumin kami dyan. Syempre para humaba yung kwentuhan. Ayan mga kapaps, hi! Eh mga kapaps, bali, uh, tapos na kami mag ano, no? Mag-inuman lang, ilang bote lang naman yun. So hindi naman kami masyado nalasing, no? Ayan, nakapagpahinga na rin sila. Medyo madilim na rito mga kapaps kasi natapos na maubos yung aming panggatong, kaya wala na kaming ano, apoy kasi nag-bonfire kami kanina mga kapaps. Ayan, medyo mausok na. Ayan yung tent namin mga kapaps. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kahit pa paano nakapag-relax tayo sa ganitong ano lang, ganitong setup, eh masaya ako. At uh, kasama ko sila, syempre kasama ko si Masha. Tapos nakapag uh, rides kami. Ito vlogs, diba, para may share ko rin sa inyo. Kasi mga paps, syempre sa araw-araw lagi, biyahe, biyahe, ganun. Ito yung pahinga na gusto kong maranasan, no, na kasama ko si Masha, yung travel and sa mga ganitong view. Sa ngayon kasi mga paps, gabi na. Hindi ko sa inyo may pakita ng maliwanag yung uh, windmill, pero bukas ng umaga uh, ipapakita ko sa inyo. Nandito lang kami halos sa, sa ilalim lang ng windmill mga paps. Napakasarap ng hangin dito. Kaya naka-hoodie ako dahil sobrang lamig. Nagmumoist yung ating ano dahil sa lamig. So ayan, nakapagpahinga na rin sila yung iba. Pupunta muna tayo kay Masha. Tara mga paps, samahan nyo muna ako. Uh, gising pa naman yun. And then naka-on pa naman yung ating motor kasi naka-charge yung ating battery para bukas. Tao po. Tulog ka na ba?
Di ba naman?
Di ba naman? Nakasarado na yung ano mo. Okay ka lang dyan?
Ayan.
Okay ka lang? Ganda. Good morning. Good morning na ba?
<chuckles> Morning.
Okay ka lang dyan?
Okey lang.
Okay. Hindi ka pa naman matutulog.
Hindi pa naman.
Di pa kasi ako inaantok eh. Okay lang makapo. Yan. So yun mga paps, sobrang lamig dito kaya naka-jacket kami pareho. And uh, naka-open lang yung motor ko para may liwanag pa rin dito sa amin, no? Tsaka nag-charge kasi ako ng battery. So anong masasabi mo sa lugar na pinunta natin ngayon?
Malamig.
Masaya naman.
Oo naman, masaya.
Tsaka syempre dahil first ride talaga namin ito mga kapaps ngayong taon. Uh, nakakatuwa syempre magkasama kami, di ba? And overnight pa ha. And inihinaan na lang namin yung boses namin kasi may mga kasama kami mga kapaps na nagpapahinga na rin. So ayun mga kapaps, no, para sa akin kasi itong rides, uh, di lang basta rides. Uh, ito rin kasi yung mga gusto kong mangyari, no, na tipong magra-rides tayo. Magra-rides ako na kasama ko si
Masha. Gusto mo rin yun, di ba? Yung mga rides na yan.
Oo naman.
Oh. At the same time kasi mga kapaps, uh, yun, nakakapag-relax and syempre lagi nyo nakikita na biyahe ko lang sa joyride.
Masaya yun.
Biyahe, bahay, biyahe, ganun. So, hindi naman pwedeng ganun, di ba? Kaya tinatry ko rin yung mga ganito para kahit papaano ma-refresh yung pangisipan ko. Siyempre masaya dahil nakasama ko si Masha. Ilang months din kami hindi nakapag-vlog na magkasama. Gawa nga ng, siyempre na busy lang din. Pero ngayon mga kapaps, sana panoorin nyo kami, no, sa mga susunod ng vlog namin. Ganun lang naman mga kapaps. Hindi naman pwedeng lagi tayong trabaho ng trabaho. Kailangan may mga ganito rin. Mga ganitong setup din, yung tipong marelax kayo. Uh, dito masaya kami kasi uh, first time ko makapunta rito sa windmill. Alam mo, naririnig ko lang pero ngayon nandito na tayo, di ba? Uh, nag-overnight pa kami. <laughs> Ganun lang mga kapaps, di ba?
'Di joke lang.
Ngayon medyo malalim na yung gabi at uh, magpapahinga ka na rin.
Mm.
Okay. Goods ka na rito?
Mm.
Okay naman.
Ang lawak nga, eh, oh.
Oo eh. So yun lang mga kapaps, no? Uh, sana panoorin nyo and supportahan nyo kami ni Masha sa mga plano namin, sa mga travel bags.
Subscribe na po.
O, sa mga bago dyan na hindi pa nakapag-subscribe, baka naman free lang mag-subscribe.
Hindi pa nakakapag-subscribe.
Uh, abangan nyo rin yung next vlog namin na kasama ko si Masha mga kapaps para mag-enjoy kayo. Lang, supportahan nyo lang kami sana. Alright. So, pahinga na tayo.
Mm.
Okay. Goods na.
Tara, tulog na tayo.
Good night.
Good night.
Dito na rin tayo mga kapaps.
<chuckles>
So, update ko na lang kayo mamaya pag may araw na para makita nyo yung windmill. Dito na ako.
Okey, good night.
Para ano, makapagpahinga ka rin. Good night.
Good night sa inyong lahat.
Bye.
Ba-bye.
Alright, so yun mga paps, dito na tayo. Magpapahinga na rin si Masha para maaga tayo mamaya. Ayan, so hanggang dito lang muna ulit tayo. Abangan nyo na lang ulit mamaya mga paps. Ayos lang yung ating ilaw. Bye bye. Good night. Ay, ganda ng gising ko sa umaga. Mga paps ko, ayan, good morning, good morning. Uh, seven thirty na ng uh, umaga. So ayan yung tent namin mga paps, ayan, nakita nyo na.
Mga tulog pa, ayan o.
Ayan.
Grabe!
Ayan, mga tulog pa sila mga paps, kaya okay lang.
Oh, pa to, dalawa.
Ayan, apat yung tent. So ayan mga paps, nakita nyo na. Uh, ayan, pinapainit ko na rin yung motor.
Kaya kunin ko
Para mamaya at least good na siya. And then makita nyo mga paps yung view rito, no. Ah, nasa kailaliman lang kami ng windmill. Napakasarap mga paps paggising mo sa umaga. Yung ganito yung makita mo, no. Ang sarap sa pakiramdam, grabe. <laughs> Kasi pag doon tayo sa city, di ba, paggising natin, usually uh, ingay agad ng sasakyan yung naririnig natin. Pero dito, naririnig ko lang yung bawat hampas nung ilisi ng windmill na yan. And mga paps, oh, nakita nyo, di ba? And uh, probinsyang probinsya talaga rito mga paps. Ayan, oh, sarap. Sarap ng hangin. Malamig. Woo! So mamaya natin gigisingin si Masha. Tulog pa siya mga paps, no. Ayan, sa mga viewers ko dyan, shoutout sa inyong lahat. So dito kami ngayon sa windmill sa Pililla, sa Rizal. Ayan, ang sarap sa pakiramdam mga paps, no. Na makalanghap ng sariwang hangin. Sarap. Grabe. Sarap ng tulog ko kanina mga paps kasi ang lamig. Wow, ayan oh. Alright, so pinainit ko na yung motor. C R muna tayo mga paps para uh, makapagkape tayo. Right, let's go. Ayun mga paps, samahan niyo ako ngayon. Gisingin na natin.
Ganda. Ready na? <laughs> Ayun mga paps, nakapag, uh, ano na kami, nakapagligpit na kami ng mga dadalhin namin. Yan na rin yung ibang kasama namin. Okay ka na?
Oo.
Alright, let's go.
Alright, so yun mga paps ko, hanggang dito na lang muna ulit tayo. Sana'y nag-enjoy kayo sa inyong panonood. Lagi nyo lang ituloy mga kapaps yung mga bagay-bagay na magpapasaya sa inyo. Basta lagi lang tayong mag-iingat at magdasal. So kita-kita tayo mga kapaps sa next vlog natin, next ride. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!